Ang mga taong may masamang intensyon ay hindi lumalaban ng patas, kundi nila kaya makipagharapan, sa likod kanila susunggaban. Kaya mga kaibigan, muli kasama natin ngayon isang eksperto, si Coach Richard Lasprilla, para turuan tayo kung paano masusolusyonan ang mga ganitong sitwasyon.
Magandang araw po sa inyong lahat. Bago po natin simulan ng lesson, muli ko pong pinapaalala na mas importante po ang ating buhay kaysa makipag-away.
Kaya mga kasama, maging alisto tayo sa ating mga paligid at iwasan ang mga madidilim na lugar pag naglalakad sa gabi. O papaano ba yan, Coach? Ha? Simulan na natin. Ano ba ang dapat natin gawin?
Tara, game!
Game!
Para sa scenario na nakita nyo kanina, ito po yung ating mga gagawin para maka-escape. So para hindi tayo mabuhat, ibagsak natin yung weight natin at yung legs natin i-open up. Kapit sa kanyang tuhod, and then apak tayo. Kailangan natin mag-step back. Then from here, idiretso natin yung katawan natin at siya'y i-elbow at tumakbo.
Ayan po mga kapatid, isa na namang magandang payo mula kay Coach Richard. Kaya try po ninyong practicein sa inyong bahay, pero ingatan lang po, baka magkasakitan.
Tama ka, Elaine. Subaybayan niyo po dahil marami pa po kaming mga life-saving tips and techniques laban sa mga kriminal. At lagi niyo pong tatandaan na walang mas mahalaga pa kundi ang inyong mga buhay. Kaya importante na matutunan po natin kung papaano depensahan ang sarili.
Depensahan ang sarili.